Magandang gabi po sa inyo pong lahat. Yan, sa mga silent viewer, yan, sa mga subscriber ni Kumander Kalantiaw. Yan, magandang gabi po sa inyo pong lahat. Siyempre sa mga kautulan, yan, tapos sa ano no, sa mga Alpha Omega. Shout out sa ano no, sa sa H B, H Bakasi, uh, Haring Bakal. Yan, tapos sa uh, sa mga Rizal yan, Alpha Omega, no. Yan, shout out kay ano no, kay ating utol si si Sarahento Hindap. Ayan, shout out sa itol, no. Tapos siyempre sa yan kay kay Pinoy Agimat. Yan. Sa maalala ko lang kay, kay uh, Brother Enoch. Ayan, yung mga ano natin ng mga tropa. Ayan, shout out. Yan, sa mga hindi ko naalala, ayan, pasensyahan nyo na po ano. So ayan. Ngayon ano, nga napasyal po tayo ng isang araw o kahapon doon sa ano sa ating tropa, no, na binigyan natin siya dati ng ng purong, yung inaano ba rito, yung parang panyo siya. Kaya lang, yung panyo po yun, uh, may mga ano po yun, may mga orasyon, no. Tapos yun ay kung tawagin namin purong, yan, uh, pangdepensa. So ang kwentuhan namin ano, na kwento niya sa akin na yung purong na ibinigay ko sa kanya, tinisting. So ayan, tinisting yung purong, yan. Tapos sa uh, tatlong, ang kwento niya sa akin, no, tatlong putok ng purong, hindi ano, hindi hindi tinatamaan. So ang unang putok daw, no, kwento sa akin, unang putok, walang ano, walang uh, tum- hindi siya tumama, no. Yun ang ginawa nila, linapit kasi sa firings, sa firings ano, di ba mayroong talian na pwede mong hugutin kung gusto mo malayo, ilapit yung ano, yung yung tatargetin. So ayan, nang ilinapit, pinutukan uli. So walang, hindi tumatama yung ano, yung uh, lumilihis yung bala ron sa sa purong na uh, pinagkaloob natin sa kanya. So hindi ko na lang papangalanan, no. Pero minsan, yan, para mapatunayan nyo na totoo po sinasabi ko, interviewin ko po yung tao. Yan, tapos uh, hindi ko na ipapakita yung mukha niya para siya mismo yung uh, mag-salaysay uh, kung ano talaga nangyari doon, ano. Yan. Yan, sapagkat ang pagkakasabi niya sa akin, no, ay yung Yung tumarget, no, isang uh, isang pulis. So ano siya talaga, sabi niya talagang magaling kasi siyempre alam naman natin pag ganun pulis na lagi may baril, talaga nagpa-practice. Pero hindi talaga tinamaan yung ano, hindi na butas yung uh, purong na ibinigay ko. Tsaka yung purong niya, malapad yun eh. Sa lapad nun, no, mahaba yun, ganun kahaba, ganun ang lapad nun. Kasi pang, pang ano sa ulo. So talagang hindi talaga nabutas o hindi tinama, tinatamaan. Ngayon ang paliwanag ko sa kanya, sabi ko, tol, hindi talaga tatamaan yan. Kasi kung bakit, no? Unang-una, yung purong na yun, kasa ng Mindanao yan, ng mga haring bakal. Nung araw pa, yan, uh, talagang yung purong na yun, uh, talagang panipas yun. Kasi yun ang ginagamit ng mga kautulan natin ng mga sundalo sa Mindanao. Para sa, halimbawa, meron silang uh, mga lakad, no. Yan ay pang ano talaga sa ulo yan, uh, protection. Yan. At saka sabi ko sa kanya, ano yun, panipas kasi yan, tol, eh. Kaya talagang uh, puputok talaga yung baril doon, pero hindi tatama kasi yun ay panipas. So lihis siya. Umilihis yung bala ron. Saka yun, talagang ano yan, original na kasa ng Haring Bakal sa Mindanao. Yung ano na yun, yung puro ano. Yung file doon mismo talagang sa Mindanao kasi yun. So yan, tsaka ano na, cruising yan. Pag sinabi natin cruising, talagang uh, talagang panipas yan na hindi talaga hindi talaga ano no, hindi talaga tatama. Kasi yun ay palis talaga. So yan ginagamit kasi ng mga kautulan natin ng mga sundalo sa Mindanao. Kaya yung ganun puro, no. Kaya hindi makapaniwala yung ano, no, hindi makapaniwala yung utol na na hindi talaga tinamaan. Sa, sabi niya sabi niya sa akin, no, sa lapad nun yung ano, yung panyo na yun, hindi talaga tumama, hindi talaga tinama, tatlong putok. Kaya yun, eh, ito sa akin, no, na gusto nga raw arborin ng tumisting na na isang pulis, no. Gustong arborin yung purong na yun, pero hindi niya ano, no, hindi niya pinagkaloob. Sabi niya, bigay lang sa akin to. Ngayon, eh bahala na kung ano, no, basta bahala na siya ron, sabi binigay natin sa kanya. So ayan, isa pong pagpapatunay yan, ano, na yung mga kinakasa natin, mga ganyan mga panipisa, talagang hindi man natin alam na tinisting pala nila. So nagbibigay na lang sila ng uh, playback sa atin na yung gamit na testing na talagang uh, aprobado, talagang uh, hindi talaga ano, talaga mabisa. So kasi kahapon, no, na sa Pasyal ko sa Manila, yun, kwento niya nga sa akin yung nangyari. Sayang nga lang, hindi ko na video habang kami nagkikwentuhan. Pero uh, susunod, interviewin ko siya kung ano talagang nangyari doon sa ano no, sa pag-testing doon sa purong. Kasi talagang uh, hindi makapaniwala na tatlong uh, putok hindi tumama ron sa purong. Yung pong maganda kasi ano na mas maganda po kasi yung yung mga gamit natin siyempre bilang antingero na magre-release tayo sa isang tao tapos hindi man natin alam na titestingin nila. So magpi-playback na lang sila na, uy, tinesting namin yung gamit mo, okay, pero aprobado. Di ba mas maganda yung gano'n na ibinibilta nila kung ano talaga nangyari doon sa gamit na kaya tinesting. Yun, eh talaga nga pinagkaloob natin yun, yung gamit na yun. So, sabi ko sa kanya, no, ingatan mo na lang yan, tol, na kung anong mga ano dyan, no, ingatan mo na lang. At saka, siyempre, huwag mong hakbangan kasi pag hinakbangan yan, eh, ihina ang ano niyan. Ibig sabihin, may karga naman siya, no? Pero, sabihin, pag nahakbangan niya, hihina siya. Kaya, buti naman, sinunod niya. So, nang nagkayayaan, siguro, nasa, napasubo na rin, ano? Siyempre, nasa, nasa target shooting, nasa, ano sila eh, testingan talaga eh. So, siyempre, nasa katawan niya. Pero naudyokan na, i-testing mo nga ito gamit. Ayan, kaya nasubok kung isa natin gamit. No? Ah, ano pa lang yun, purong pa lang. Ano pa kung halimbawa yung mga sando. Pero sa pagka, pagka tayo naman kasi gumagawa ng mga ganyan, talagang uh, dinilipa natin yung gamit na. Kaya talagang, uh, sabi nga, talagang pakikinabangan pag uh, oras na kagipitan yung mga ganun ba. So ayan, susunod, uh, interviewin ko po yung tao, no, na kung ano talaga nangyari doon sa puro. So ayan lang, may share ko po sa inyo, no, yung playback sa atin na doon sa purong na uh, aking pong ginawa. So ayan, maraming maraming pong salamat sa mga subscriber ni Kumander Kalantiaw. At saka siyempre sa mga kautulan, ano, ayan, sa mga sumusuporta sa ating vlog. Yan, God bless po sa ating pong lahat.